Ang isda oh. Oh. Ang dami oh. <laughs> Uy, meron na naman. Oh. Oh. Plastic na lang na maliit. Kasi maliliit lang na mga huli. Dalag. Nakahuli ng dalag. Ay, butares. Diba? Hindi natin sinubukan, hindi natin mahuli. Una subo. Ayun. Yun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa baha. Ayan po, lawak po ng baha talaga. Parang dagat na. Napapansin nyo, halos tubig po. Kitang-kita kulay brown. Kung sa dagat, kulay blue, dito kulay brown po dahil yan o, tulad yan. Galing po ng ilog. Yan, ganyan po yung sitwasyon ngayon dito sa Candaba, dito sa amin, dito sa Pinas. Bali, nandito tayo. May dala-dala akong dala. Gusto ko sanang humagis. Baka makachamba ng isda dito. At subukan lang natin. Yan, dito po tayo ngayon, no? Ito po yung sitwasyon ngayon dito sa amin. Baha pa. At umupa na siya, kaso hindi pa rin madaanan to. Mga pumapasada pa lang yung dumadaan dito, yung mga matataas na sasakyan. Yan, no? May mga isdang gumagalaw-galaw. Susubukan ko dito mag-try. Mag-agis-agis ba? Baka sakali makahuli tayo. Agis. Baka makachempo tayo. Kahit anong klaseng isda lang. Tapos luto tayo. <laughs> Kung makahuli. Yan, agis tayo. Angat ako. Yung ganda ng agis. Ganda po ng agis natin. Sana makachempo. Makahuli. Ano kaya? Walang isda. <laughs> Pag may isda, dito pa lang ramdam mo na. May isda. <laughs> Merong isda, mga kabida. Isang typis. <laughs> Nakita natin yung huli natin. <laughs> Yan po. Yan ang nahuli natin. Meron din kahit papano. Yan. Isda. <laughs> Kita ba? Yan kita. Hagis tayo ulit. Sana makachamba ng huli. Ah, may liwalo. May nahuli tayo mga kabida. Ayan po yung nahuli natin, oh. Liwalo. <laughs> Tapos maliit na tilapia. Ayan. Oh. <laughs> Puyo. Pakawalan natin yung tilapia. Oh, puyo po, oh. Oh. Napakatinik niyan. Ayan. Dalawa tayo. Lagay natin dyan. Ay tayo. Baka makadali tayo ng kawan. Kawan ng isda mga kabida. <laughs> Tambahan lang yan eh. Ang daming tao doon, oh. Sa bilihan ng mga isda.
Uy, meron na naman. Oh. Meron tayo na huli, oh. Roo, tsaka yan, nakahuli naman tayo mga kabida. Nakahuli tayo na roo. Uy, lakas ng hangin. Yan, nakahuli po tayo. Tsaka karpa. <laughs> Nakakawala na. Kinuha ko lang yung lagayan natin mga kabida, oh. Oh, plastic na lang na maliit. Kasi maliliit lang na mga huli. <laughs> Yan, oh. Silver kagaya nung kanina. Ayos. Panalo na to. Kakauli. <laughs> Lagay muna natin dito. <laughs> Try po tayo natin ulit. Ay! <laughs> Sumabit yung tali. Oh, nagwawala yung mga huli natin, ah. Nagwawala ang mga huli ni Kabida. Tiyaga-tiyaga lang pala mga kabida. Makakahuli. Uy, meron. Uy, meron na. Oh, sumampa kagad. Ah, nakatanggal kagad. Buti na lang nahawakan ko mga kabida. <laughs> Buti na lang nahawakan ko po. Nahulog na siya. Ah, gurami naman. Ba? Iba-ibang klase yung nahuli natin, ah. Ah. Ay, <laughs> ganda naman. Ah. Pinagbigyan tayo ngayon kada agis tayo ngayon. Nakakahuli po yan. Panglima. <laughs> Nagbigyan tayo. <laughs> Swerte talaga tayo ngayon. Kasi mahuhulog na lang. Mahuhulog na lang po. <clears throat> Nahawakan ko pa. <laughs> Swerte tayo ngayon. Lima. Pwede nang pangluto. May silver. <laughs>
Hindi na rin yan, pangulam.
Oh, pwede na. Ayan, meron tayo dito kung kababayan, no? Tinitingnan yung huli natin. <laughs> Ah, wala.
Vlogger?
Shout out. <laughs> Tingnan natin kung makakahuli tayo dito. Kada isang hagis, isang piraso. <laughs> Tingnan natin to sana. Pero pag may isda, alam na alam mo na, tatalon siya mga kabida pag marami. Pero pag walang tumalon, isipin mo na isang piraso, dalawang piraso lang. Wala. <laughs> Ah, meron! Dalag! Nakahuli ng dalag. Eh, butares. Ah, nakahuli po siya. Oh, iba-ibang klase yung mga nahuli natin. <laughs> <laughs> Ibang klase yung nahuli. Ngayon, dalag naman yung nahuli. Oh, butares. Maliksi pa naman to. Madalang lang makakahuli ng ganito sa tawag nito, oh, mga kabida. Oh. Oh, dalag naman po siya nahuli. Oh, iba-ibang klase na. May roe, may silver, may liwalo, may dalag. <laughs> Nakakatuwa naman. Kaya <laughs> totoo yung kada isang hagis, isang huli. <laughs> Oh, wala na. Oh. Susuyin na huli, susu call.
Ano pangalan ng page mo, kuya?
Ah, JOLLYBE TV. JOLLYBE TV.
JOLLYBE TV.
Oo.
Wala kang sticker?
Wala akong sticker. Hindi pa ako nakapagpagawa. Naubos na. Ganito yung pangalan nyo. Ayan, JOLLYBE TV.
Oo.
Ganyan yung mga sticker ko kasi naubos na. Hindi pa ako nakapagpagawa.
Para mapalo mo.
Ayan, oh. <laughs> Papalaw daw tayo. Taga Mandasig lang ako, Mandasig. Wait. May naririnig pa akong tumatalon mga kabida. Subukan lang natin humagis. Isang beses na lang talaga. May tumatalon po. Subukan ko lang. Baka makahuli pa tayo. Madagdagan yung huli natin. Isa na lang. <laughs> Layo ko lang ng konti. Hinagis tayo mga kabida.
Malinis na, nag-agis na naman. Parang may tumalon eh. Uy, meron na dito sa una, no? Oh. Ay, nahulog pa. Nahulog pa siya. Sana mabulsa. Ayun, meron. Merong isang piraso. Ito yung nahuli natin. <laughs> Pwede na to. At least nasubukan natin yung last agis. Okay na yan. <laughs> Nakadali pa. <laughs> Yun ang tinatawag na swerte. Naririnig ko kasi may mga tumatalon mga kabida. Kaya tinry ko ulit kahit malinis na yung dala natin. Di ba? Kung di natin sinubukan, di natin mahuli to. Pwede na to pang ulam. Siguro nasa kalahating kilo. <laughs> Oh, bibilin mo yan. Kahit 30 pesos lang yan, may halaga na yan. <laughs> Tayo, nag-enjoy pa tayo, di ba? Okay. Linis tayo ulit. Ayos na yon. Huwag na natin subukan. <laughs> Yan, oh. Oh, inatak na pati truck. Ang dami niya sakay. Tinitignan ko baka may tumatalo na isda. Agisan ko. <laughs>
Pero ito, kalulareta.
Oh, lakas ng tubig. Oh, salpok. Oh. Lakas po. Oh. Susubukan ko mag-agis dyan. <laughs> Umagis sa kalsada.
<laughs> Lakas yung agos. Wala. Kailangan matsyempuhan mo lang yung... Ayun, meron tumalo. May... Pumasok na isda, oh. Oh. Ang dami, oh. <laughs> Maliliit. Meron pong isda, oh. Tsyempuhan natin, oh. May isda. Maliliit lang sila. <laughs> Maliliit na isda. Ah, karpa. Karpa po yun nahuli. Karpa po. Oh, sabi nila nakahuli daw ako. <laughs> Karpa maliliit. Ito yung nahuli natin, oh. Karpang maliliit. Oh, nahulog pa. Karpa po sila maliliit. Pero pakawala natin to. Dito, dun sa may umagos, may dumadaan po. Ayan, pwede na to. Ito, good size na to. Good size na to. <laughs> Ah, huli tayo. Nakahuli tayo. Pakawalan natin to tilapia. Saka, ay dito na sa malalim. Yun, doon natin ihagis. <laughs> Ay, meron pa mga tilapia dito. Meron pa mga tilapia na nakapasok. Oh, pakawalan natin. <laughs> So yan mga kabida, okay na po. At tayo uwi na. <laughs> Kahit paano nasubukan natin dito sa Umagos. Wala lang po malalaking tumatalon ngayon. Gaya nung sinabi ni ate, meron po daw mga tumatalon na malalaki. Kaso ngayon, wala. Kaya po natin walang malaking tumalon. Nabubulabog daw to kaya nawawala. <laughs> Tara, try natin umuwi. So yun, bali uwi na po tayo. Okay naman yung nahuli natin, may pangulam na.
Ay mga kabida, dito tayo sa bahay. Ito po yung lahat ng mga nahuli. Oh. Kahit paano, meron tayong naiuwi. Hindi tayo nabokya sa ating planong maghagis ng dala. At pinagbigyan tayong makahuli nito. Okay na rin. Kumakagat pa tong kumagat. Itong dalag. Oh. <laughs> Pinagbigyan tayo makahuli nito. Di ba? Kahit paano, merong blessing. Isipin mo, mahuhuli ko yan sa karsada lang. Sa tabing karsada. Dito tayo ngayon. Banlawan natin. Buhay na buhay pa yung gurami, saka yung liwalo, dalag. Buhay pa oh. Mga buhay pa. Mga buhay pa po. Gagawin natin, mag-ihaw tayo. Ihaw na lang natin sila. Sa isang lutuan lang. Ilan po yung huli natin. Lagyan natin ng yan po yung nahuli natin. Iba't ibang klaseng isda. Itong dalawa magkamukha to. Yan. Yan. Yan po yung nahuli natin.
So yun mga kabida, bali okay na po itong ating mga inihaw. Di na po tayo magkakanin, bali ito na lang kakainin natin kasi tatapos ko lang nagmerenda kanina habang nag-iihaw tayo. So yun, magpapapak lang tayo. Pero bago tayo kumain na pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan ko po sa bigay niyo pong kaligtasan sa aking pangingisda at lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. <laughs> Yung isang piraso, hindi ko siya inihaw. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko sa kanya. <laughs> Luto-luto. Ang init pa naman. Una subo. Sarap. Malasa rin. Kakatuwa. Hindi ko inaasahan tong ganito yung mahuli ko ah. <laughs> Yan, thanks God. Kahit paano, pinagbigyan tayo makahuli. Hindi tayo sinero.
Init po. Sumubok lang ako nun eh. Sabi ko, punta nga ako sa <clears throat> Pinak, titignan ko kung anong sitwasyon doon. At yun nga, siyempre kailangan may dala-dala kang panghuli. <laughs> Para sakaling may isda, tulad nito, hindi natin nakikita, nakahuli tayo. Yan naman gurami. Ang lasa. Malasa. Sarap nitong gurami ah. Kaka-enjoy din manghuli pag ganito. Yung mangingisda ka na hindi mo alam kung may mahuli ka. Tapos biglang lalabas, may isda. Kakatuwa lang. Ang gaganda pa naman ng hagis ko. Kung maraming isda nun. Jackpot po tayo. Kaso kala po yung isda niya. Nakakalat kaya ganyan lang po yung mga isdang nahuli. Pero yun nga, lucky na tayo ngayon kasi may huli tayo. Hindi tayo umuwing walang nahuli sa ating balak. Di ba? Kakatuwa lang. Tapos mahuli mong isda, wild talaga. Magkakaiba. Sarap ah. Papak-papak lang. Magmerende kasi ako, nag-soft drinks ako tsaka tinapay. Sabi ko mamaya na lang, papak-papak, ang dami nito. Hindi natin ubusin. Tira natin sina Miss Kabida para matikman nila yung wild isda.
Ang dami tumitingin-tingin sa akin. Tapos meron pang tinawanan ako. Humagis ako sa kalsada. Basta sa may tubig, may isda sigurado. Isa lang ang nakuha natin. Marami na huli, kaso maliliit, pinakawala na. Isa lang po pwede. Kain po. Sarap niya. Favorite part ko. Yung sa panga niya. Ito. Sarap. Panalo. Ayan po yung hindi natin nailuto, oh. In-aquarium natin. Ang tawag po dyan is puyo. Sa Kapampangan, liwalo. Nilagay natin sa aquarium para <laughs> meron tayong isda dito nakikita-kita. Malakas po ang buhay niyan. Yan o, puyo. Malakas ang buhay. <laughs> Bigyan natin ng feeds. Tingnan natin kung kakainin niya. Mga tatlong piraso lang. Tingnan natin kung kakainin niya. Pag naubos yan, kumakain siya. Okay.